Sino kaya may-ari ng lupa na to? Sayang, oh. Kung ito ay tinatamnan ng palay. Laki pa naman, no? Sayang ang lupa, nakatiwangwang. Ang dami nangangailangan ng pagkain. Kung ito tinataniman ng palay, marami sana makikinabang. Napakalawak pa naman. Ilang hektarya din ito. Siguro nasa 3 hektarya yan. Kung sino man yung may-ari niya, sana maisipan niyang tamnan to. Kahit pagkain, yung tamnan ng palay o kaya mga gulay. Napakalawak, oh. Sayang ang lupa, nakatiwangwang. Walang kinikita. Walang nakikinabang. Kung private property man yan, sana tinatamnan ng palay ng may-ari. Pinatamnan, oh. Ganda pa naman ang lupa, oh. Kapantayan talaga. Kung hindi pwedeng tamnan ng palay, kung walang makukuha ng tubig, pwede naman yan sa gulay. Tamnan ng mga gulay. Sayang, oh. Lawak. Pinatamnan man lang sa mga tao dyan ng gulay, oh, pinahawan. Wala eh. Lawak, ganda pa naman ang pwesto, kapantayan talaga.